Huwag kang matakot simulan ang business mo. Ang katakutan mo ay ang magtrabaho ka ng 30 to 40 years para sa ibang tao. Gawin nating posible ang imposible. Ganun lang, kumilos tayo kung gusto nating may mangyari sa buhay natin. Huwag kang magpapaapekto sa mga tao na nasa paligid mo. Bumaba ka sa buhay, sabihin nila naging pabaya ka. Umangat ka man sa buhay, sabihin nila mayabang ka. Walang lusot, meron at merong masasabi ang mga tao laban sa atin. Hanggat alam natin hindi masama yon, gawin natin ang gawin. Alam niyo yung mga tao, walang pakialam yan sa proseso kung paano natin ginawa. Magmumukhang iiwan na lang talaga tayo sa paningin ng ibang tao. Ang gustong makita ng ibang tao or yung mga nakapaligid sa'yo ay yung finished product mo or kung ano lang narating mo sa buhay. Huwag mong hayaang sirain lang nila ang mga ambisyon mo. Iwasan mo ang mga toxic na tao at hayaan mong ang tagumpay mo ang mag-iingay para sa'yo. Sa negosyo, hindi uso ang shortcut. May pera ka man o wala, kahit may magic ka pa, dadaan at dadaan ka pa rin sa simula. Sabi nila, puro daw ako business. Naghahangad daw ako na yumaman. Bakit? Ikaw ba nagtatrabaho ka para maging mahirap? Dahil sa sarili lang natin nakasalalay ang pag-unlad ng mga buhay natin. Hindi sa kamag-anak, hindi sa mga magulang mo, at lalong hindi sa ibang tao. Kaya bawat minuto, bawat oras, sinusulit ko. Dahil alam natin na hindi lang basta-basta pinupulot ang pera. Nung dati, si nanay lang ang nagsabi sa akin noon, ngayon ako na. Mga idol, di ko naman sinabing gawin nyo rin ang mga ginagawa ko. Kung anumang paraan ang naiisip mo, ituloy mo lang yan. Basta ba't hindi ka nakakasira ng ibang tao. Katulad ko, yung gabi ginagawa ko ng umaga. Paglabas galing sa trabaho, bumabiyahe muna ako ng kung saan-saan para kumita lang ng pera at magbenta ng kung ano-ano. Minsan, nawawala na ako ng time para sa pamilya ko. At laking pasalamat ko naman at naintindihan nila, lalo na ng asawa ko. At diyan ako nakakalamang mga idol, dahil alam kong buo ang tiwala ng asawa ko sa kahit anong gagawin ko. Buo ang loob niya para sumuporta sa akin. Sa lahat ng pagkakamali ko, andyan siya para magbigay ng payo. Kasi mga idol, ang hirap magnegosyo kung ang asawa mo pa lang ay wala ng tiwala sa'yo. At syempre mga idol, sa kabilang banda, hindi ka rin magtatagumpay, hindi ka mananalo sa negosyo kung masira lang din ang pamilya mo.